2 minutes lang ha, 2 minutes lang ha. Guys, nakikita niyo yung mga sasakyan na yan. Yan po yung maghahatid ng mga relief goods sa ano, Bogo, Cebu. Yan po. O, yan. Napakarami po. Araw-araw po yan. Marami naghahatid ng mga tulong doon sa Medellin, Cebu, Bogo, Cebu. Yan po. Kaya yung karsada dito sa amin, busy-busy. Salubungan po, salubungan na naghahatid. Yan po. Kutob lang ka 1 minute ba? O 1:30 ba? Kaya ako na sa sumpayan na dito sa duwa ni Inday. Kawawa naman po ang sinapit ng mga taga Bogo, Cebu, tapos yung taga Medellin.
Bantayan, Medellin, San
Bantayan. Kawawa po.
Ilan GR, nagpack sa to, packing sa to ka GR.
GR ba?
GR is ko. Toto 3 mil, pwede mo to na mo eh. Kung ibawan pa maingon adto.
Itong kwartahan, kung gigamit lang to niya sa iyang wardi-wardi, mas may pang mamatay siya, pero sa panginahanglanon ni kinaro,
Ay, po dili sa mga
limos na lang po niya.
Dili sa mga
Ay, 1:30 lang ba? Ayan lang po ba? Ay, ako lang po kayo, mag-upload ko sa. Ayan guys, nandito na po kami sa istasyon namin. Ayan po yung mga palaruan ng bata. Ayan po. Bali, pinasyal ko po yung apo ko dahil mamayang hapon, uuwi na naman. Kaya, <laughs> nilibang-libang ko naman yung apo ko. Nalulungkot kasi ako. Nag-aaral kasi ito kaya minsan lang ito umuwi dito. Ayan po. Ayan o. Di lagi na mo tanaw ding <laughs> video. I-picturean mo, di mo tanaw. Ano man na siya, suko? Ha? Gutom kami? Palit ka makaon? Palit ka ice cream nimo? Asa man? Ha? Palit ka ice cream niya. Ana ato siya tiwason sa ning papalong kwan video. Ayan.
Ito po, pasyalan po ito dito. Kaya lang tanghali na. <laughs> Tanghaling tapat kami nandito, guys. Po. Ito po yung apo kong pinasyal ko. Ayan. Ah. Ayan.
Ako na shark nang nagdiha pala.
Unsa ko na?
Shark ba ko na shark?
Aw, Di mo na bibi uy.
Ano, nagliwang na sungay.
Ayan po. Ayan. Bibili raw muna kami ng ice cream. Pili, pili, bi. Ayan, bibili raw siya ng ice cream. Ice cream daw kanya.
25.
Ayan. Ayan po. <laughs> What ako?
Wala kay 25 lang, sir.
Wala gyud, ma'am.
Pila na milk ko nga kuan.
Sa Isla Chili magkuan anang.
Ayan, guys, oh.
Dili naman Tatay Luis ang ilang kuan. Kuan chicks as, chicks as.
Bumili po kami ng ano rito, ng manok kasi mura dito. Yung paa ng manok dito, 90 lang. Doon sa amin sa Tuburan, 130. Malaking diferensya.
Grabe trapika oh.
Ayan po. Ayan po, ang traffic oh. Traffic ng tulay. Yung mga ano po yan, yung mga dumadaan dyan na sasakyan. Papunta po yan ng Bogo. Ayun po. Yung magbibigay ng maghahatid ng mga relief goods, mga pagkain, tubig.
Daghan kay mga banig da.
Po. Eh guys, pauwi na po kami. Pauwi na po kami. Napakainit. Bumili lang kami ng ano, ng manok doon sa kuan, kabilang bayan. Itong mga nakikita niyo sa sasakyan guys, nakasalubong namin, ano yan? Nagdadala ng mga relief goods yan, papunta ng Bogo. Ayan po.
Kanina ta to pinagkakain.
Busy ang mga tao sa ano, paghatid ng mga tulong doon sa Bogo Cebu, Medellin, Bantayan. Itong mga nakasalubong natin mga sasakyan. Puro po ito maghahatid ng ano, ng mga relief goods. Ayan po, yung mga maghahatid ng mga relief goods. Dili ba ni ko na ka busy ang karsada diri sa auto sa una na wala pa yung nahitabo sa kuan norte.